Kasing init ng sikat ng araw sa libingan ng mga bayani ang pamamaalam ng mga pamilya, kaibigan at tagahanga ng National Artist for Film and Broadcast at nag-iisang superstar na si Nora Aunor nang ihatid siya sa kanyang huling hantungan. Inilibing si Nora sa Section thirteen ng libingan at katabi niya mismo ang direktor ng kanyang pelikula na Himala na si Director Ishmael Bernal. Bago ang libing, nagsagawa muna ng State Necrological Services bilang pagpupugay kay Ate Guy sa Metropolitan Theater sa Maynila kaninang umaga.
Nora Aunor ay naging isang natatanging tinig at namamayaning presensya sa larangan ng pelikula, telebisyon at musika sa Pilipinas. Mula sa kanyang payak na simula sa Bicol hanggang sa kanyang pagsikat bilang kaisa-isang superstar ng Philippine show business, ipinamalas niya kung paano magtagumpay sa gitna ng pagsubok.
Present ang pamilya at mga anak ng superstar na sina Ian, Lotlot, Matet, Kiko at Kenneth De Leon. Nagbigay rin ng parangal ang ilang pambansang alagad ng sining sa pamamagitan ng pag-aalay ng bulaklak. Naghandog naman ng kanta sina Angeline Quinto at Jed Madela at inawit nila ang hit song ni Ate Guy na Superstar ng Buhay Ko. Nagbalik tanaw din sa kanyang alaala ang matatalik niyang mga kaibigan na sina Direk Joel Lamangan at Charo Santos. Bukod sa pamilya at mga kaibigan, dumagsa rin ang mga tagahanga ni Ate Guy upang dumalo sa state funeral. Isa na dyan ang forty-eight years niyang tagahanga na si Pilar. Emosyonal siya dahil ito na ang huling araw na makikita niya ang kanyang idolo.
Siyempre mga senior na kami. Kumbaga sa ano siya yung buhay namin. Siya yung pinag-aaksaya namin ng ano, ng oras, gano'n.
Si Roger naman, galing pang Bulacan at lumuwas pa ng Maynila para makita sa huling pagkakataon ng batikang aktres. Bitbit niya ang mga memorabilia at mga alaala na nakasama niya si Ate Guy.
Saka gusto ko magkaroon kami ng picture dahil birthday ko yon. Nakiusap ako doon sa mga bodyguard na pwede bang magkaroon ng picture, makipag-picture kay Ate Guy kasi fans niya ako, birthday ko naman. Yun yung pinuntahan ko siya sa dressing room na sabi ko pwede bang isang shot naman dyan Ate Guy kasi birthday ko. Wala siyang kagatol-gatol na, o sige po, ganun, ganun. Hindi ko lang nadala na sa sasakyan yung picture namin eh.
Noong twenty twenty-two, iginawad ng Malacanang si Nora bilang isa sa mga pitong Philippine Culture and Arts figures na binansagang national artist ng bansa. Samantala, idineklara naman ng Malacanang ang April twenty-two bilang Day of National Mourning para sa pagpanaw ni Nora Aunor.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.